Sobrang bihira lang talaga ako uminom, mga ate, kasi iniinom ko kadalasan red or white wine lang. Pero para sa inyo, gagawin ko tong challenge na to. <laughs> Otits Mars, uminom ka nga ng gin bilog. Ano yun? Gin bilog. Tapos, itimpla mo sa pineapple juice. Tapos, apuyan ko. Ala, ate, may pag-apoy-apoy pa. Dahil love na love ko kayo mga nanonood sa akin, mga followers, mga fans ko. Gagawin ko to para sa inyo kahit first time ko lang to, mga ate. Hindi ko po alam kung ano pong gagawin ko dito. Kung ano ba uunahin ko, kung yung gin ba, yung juice ba, yung tubig ba. <laughs> Ay, sumasakit na ang ulo ko sa inyo, mga ate, mga challenge ninyo. Oh. Pero ang sabi sa comment section, itimpla ko daw muna tong pineapple juice dito sa water. Sige. Hindi ko alam kung sakto na ba tong tubig na to, pero go na yan. Pineapple. Ilalahatin ko ba? Lalahatin ko ba tong mga ate or kalahati lang? Sige na, lalahatin ko na siya. Pineapple juice, okay. Tapos, hahaluin. Ala, sana tama yung gagawin ko. Ala, meron pang mga buo-buo. Ayaw matunaw. Ayaw niya matunaw, mga ate. Baka mali yung pagkakagawa ko. Sige. Dapat yung juice na lang na mismong pineapple na alam niyo yun, yung parang ano na talaga, nasa in can, para mas madali. Pero sige, sabi niyo ititimpla ko siya sa water. Tapos, ilalagay na yung gin. <laughs> Yeah, ito na tayo. So, sunod, bubuksan ko naman tong gin bilog. Ito pala yung gin bilog. Like, paano siya naging gin bilog? Hindi naman siya bilog, di ba? Dapat gin bottle ang tawag dito eh. Pero sige. So, sealed pa siya. I-open ko muna ha. Oh. Hala, parang ayaw niya pa mabuksan. Ay, ito okay na pala. So paano ko to bubuksan? Wala naman kasing ganito kapag sa wine. Para siyang corkscrew, pero tansyan kasi ito eh. Wala pa naman akong opener. <laughs> Paano to? Mabubuksan kaya natin siya ganito? Ala, ayaw. Nabuksan ko na siya. Humingi ako ng tulong dito sa mga tao dito sa bahay namin. So, ibubuhos ko lang siya, okay? Ganyan. Tapos, paano?
So, ito yung lighter. Hindi ko alam. Ate. Ate, tama ba yung ginawa ko? Hindi. Parang mali. Parang mali kasi nakikita ko parang may kulay din yung ganito nila. <laughs> Mali yung nagawa ko. Mali yung pagtimpla ko, ate. Paano na to? Baka hindi na to masarap. Wala naman kasi nagsabi ko paano ba ito ititimpla. <laughs> Ah! Pero sige, natutuloy pa rin natin itong challenge na to. Para sa inyo, mga ate. <laughs> Oh, ate, apuyan ko na. Apuyan ko na siya. Apuyan. Paano ko aapuyan? Ah! Ah! Sakit. Ang sakit ng kamay ko, napaso ako, ate. Aray ko. Sakit. Napaso ako. Kailangan ko na. Ara. Mga ate, oo. Sige, susubukan ko ulit. Oh my gosh, bumubuga. Bumubuga. Nabawasan ko pa kasi, <laughs> mami. Ah! Ah! <laughs> Ate! Oh! Ah! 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 Ayaw! Ayaw umapoy! Ayaw niyang umapoy, <laughs> ate. Ayaw umapoy. Bakit yung iba napapaapoy nila? Gumagana naman yung lighter, oh. Gumagana naman, pero hindi umaapoy. Sige, subukan ulit natin. Ah, mami. Ah! <laughs> Sakit. Ay, hindi. Ah, shake. I-shake daw nakikita ko. Tama ba? Ah! Oh my gosh. Ah. Oh. <laughs> Hindi ko alam kung tama ba to. Ah. Ala, ubusin ba? Hindi ah.
Hindi ko siya ubusin kasi nakakatakot. Ate. Oh! Apoy! May apoy siya. Di ba apoy? Ah! Ayan, okay na to. Di ko ubusin to. Aapoyan pa ba dito? Ah! Paano ko matama ba to? Ah! Ah! <laughs> Oh my gosh! Aray! Aray, ate! Paso na naman ako! Ah! Haluin na natin siya. Nakailang paso ako, ate. Ah. Ah. Alam kung tama ba to. Tapos ilalagay ko na siya dito sa ating glass. Yung gin. Ah. Wala akong ibang baso kaya ito lang. Yung gin bilog na hinaluan natin ng pineapple juice tapos <laughs> inapuyan pa natin. Hindi ko alam kung tama ba yung pagkakagawa natin. Pero sige, titikman ko na siya. Cheers! Ang tamis niya, mga ate. Hindi ko alam kung tama ba yung pagkakatimpla ko. Pero ang <laughs> hindi naman ganito yung lasa ng gin. Di ba dapat gin tonic yun? Gin tsaka tonic water. O kaya, <laughs> ang tamis. Ah. Hindi ko ito maubos, ate. Ayoko na!